Hi guys! Mag-slice na po si Tinderella, guys, ha. Akong ipakita sa inyo, guys, kung unsaon paghiwa ang pork stick, guys. Kani siya akong slice, guys. Order ni pang pork stick. So inani ra, guys, ang atong paggunit sa atong kutsilyo, ang atong pag-guide sa atong kamot, guys. Dapat, guys, abtik sad ta sa atong mga customer, labi na gyud kung kita, guys, naa ta atubang ta sa mga customer, kinahanglan ato sad silang entertainon. Nya ato pong tudloan ang atong tao, labi pa bag-o, no, wala pa na sila kalibutan sa unsaon pag kuan, unsaon pagtagad og customers. So inana, guys, ang trabaho. Dili jud sayon ang magnegosyo kag karne, guys. Kay kani atong kamot, guys, ug masipyat ta og slice, ang ato gyung kamot mo may maputol sad, guys. No, ingon ana ra, guys, kinahanglan ang atong kutsilyo pirmi gyud nga hait nya ang paggunit nato sa kutsilyo, guys. O nya ani po, guys, motudlo sad ta, mulingi sad ta ato sang tan-awon ang ato ang mga sakop sa guys, labi pa bag-o pa sila, wa pa sad sila kalibutan unsaon pag slice sa kanang mga karne. O ingon ana, guys, ang trabaho sa ato ang kuan pangnegosyo ta. Nanglan maayo sad ta mo kuan nya ato sang tao, ato sang lingion o tudloan sad nato unsaon paghiwa, labi pa bag-o pa sila. Ayohon nato sila pag da, guys, kay sila man po'y atong katabang ug wa ta diha, sila pod mo'y mo hata mohiwa pod sa atong mga customer. So ingon ani gyud, guys, dili lalim ang mangitag kwarta, guys, pero laban lang gyud ta, guys. Inana, lingi ka diri, guys, hiwa ka, lingi sad ka, tan-aw ka sa atubangan, guys. Mao na ang buhay sa usa ka tindera, guys. Dili lalim, dapat duna sa kay kuan kanang abtik ka. Abtik ka mo tan-aw-tan-aw sa imong palibot, naay mo customer imo ato sang tagdon. Oh. Nya kanang ato ang tao, guys, di pa man jud na ingon nga makat-on din sila. Tudlo lang kita, guys, hantod nga makamao sad sila unsaon paghiwa, paggunit sa kutsilyo, unsaon pagporma. So inani ra, guys, oh, akong gi-slice. Siklap.